Hi guys, Doctor J. And marami ang nagre-request at maraming nagtatanong sa ating channel about this pananakit ng sikmura. So, relate ka ba dyan na ikaw yung isang linggo nang uminom ng gamot pero pabalik-balik pa rin ang pananakit ng sikmura? Yung ibang pasyente, Doc, two weeks. Two weeks akong umiinom. Doc, ako isang buwan. Four weeks. Imagine gaano katagal yon. And then pagkatigil ng gamot, ayan na naman. Mahapdi na naman ang sikmura. Yung isang pasyente ko nga, Doc, maintenance ko na yata yung gamot sa acid, sa sikmura. Parang sa high blood. Pag tinitigil ko, sinusumpong yung sikmura ko. So, yan ang topic natin. Relate ka ba dyan? So, pananakit ng sikmura na pabalik-balik, baka may bakterya. So, by the way, this is Doctor J. Isa pa akong internist and cardiologist. Kung bago ka sa channel, one hundred thousand na lang po, aabot na tayo sa five hundred thousand subscribers. So, paki-click po ang subscribe button, ang notification bell, and also paki-share yung ating video. Maraming data ang pumasok na ayon sa pag-aaral ay related ang pananakit ng sikmura sa iisang klase ng bakterya. So kung pabalik-balik yung gastritis mo, laging mahapdi ang tiyan, halos buwan, then taon na. Paggamot, ayan na naman, babalik. Gagamot again, and then babalik na naman. So most likely, baka meron kang bakterya. Ang bakterya nito ay tinatawag na H. Pylori or Helicobacter pylori na bakterya. So actually, common itong bakterya na to. Kalahati ng population siguro ay may H. Pylori. Pero hindi lahat may simptomas. Mga twenty percent lang ang may simptomas. Ngayon, ano ba ang nangyayari? Ang bakterya nito, nakatira ito sa sikmura. Nakukuha natin ito sa mga tubig at pagkain. Kapag hindi maganda yung pagkaka-prepare, mga contamination, eh, pwedeng meron tong bakterya. And then, pag ito ay nagkaroon na sa sikmura mo, doon na siya tumitira. So, nag-i-stay siya doon. At meron siyang panglaban sa acid. Kaya bakit naman itong bakterya ay katapang-tapang? Yun pala, meron siyang protection para hindi siya maano ng asido ng ating sikmura. So, kaya niyang labanan. Meron siyang protect, may shield siya. So, in that way, nabubuhay siya doon. So, pinaninipis niya yung lining ng sikmura mo. Kinakain niya yan. And then, eventually, ayan na. Maghahapdi na. Magkakaroon ka na ng simptomas ng gastritis. So, pananakit ng tiyan, sikmura, nasusuka, diba? Makabag ang tiyan, no? Puro hangin, bloated. Sabi nga ng isang pasyente, Dok, Dok, lagi akong bloated. So, dighay ng dighay. Diba? So, yan yung mga simptomas na pwede natin sabihin baka may bacteria yung sikmura mo. And habang nakatira siya dyan, Hindi lang karon pagkakaroon ng pagsikmura, no? Pwede rin niyang butasin, no? Pwede siyang magkaroon ng gastric ulcer na tinatawag, no? Magsusugat ang iyong sikmura. So, pag nagsugat, ulcer na po ang tawag dyan, no? So, pwede siyang sa gastric o kaya sa portion ng duodenum, yung initial part ng ating small intestine. So, hindi lang siya sa paninikmura, kundi pwede rin niyang magkaroon ng gastric ulcer. And may certain percentage po na ang H. Pylori can cause gastric cancer. So, hindi lang gastritis, hindi lang ulcer, pero nakalink din ang H. Pylori bacteria na yan sa gastric cancer. So, dapat malaman natin kung ang pananakit ba ng sikmura ninyo ay gawa ng bakterya. So, kapag hindi siya nawawala at pabalik-balik, most likely, kailangan ninyo ng tinatawag na endoscopy. So, yung mga ating gastroenterologist po, sila nagpe-perform yan at meron silang testing kung may H. Pylori. Kapag nalaman nila yan, merong regimen, isang linggong gamutan para mawala yung H. Pylori bacteria. Ngayon, ano ba yung pwede nating gawing pag-iingat para hindi tayo basta-basta dapuan? At kung meron man tayo, paano natin ma-eradicate ang H. Pylori? May mga pwede tayong inumin at kainin na may antibacterial effect na may mga pag-aaral din na pwedeng mag-eradicate ng H. Pylori. So, number one dyan is honey. So, isang, isang kutsara, kutsarang malaki, one tablespoon ng honey, may pag-aaral po na may antibacterial effect at ginamit na rin siya sa H. Pylori. May study po niyan. Isa pang pwede, green tea. So, yung green tea, meron din siyang effect sa ating H. Pylori infection. And pwede rin kayo mag-take ng milk, gatas. So, may mga components ang milk na may antibacterial effect laban sa H. Pylori. So, honey, gatas, tsaka green tea. And then, pwede kayo sa gulay, ang may pangontra sa H. Pylori ay yung mga broccoli. So, hanap ng broccoli. So, mag-, magluto na ang ingredients ay broccoli. Ang broccoli ay may component din na anti-H. Pylori. Meron siyang component na sulforaphane na dinalabanan. So, nahihirapan yung H. Pylori at pwedeng ma-eradicate. And syempre, isa sa kailangan nating, uh, proven talaga na pangkontra sa H. Pylori ay yung probiotics. So, may mga pagkain na mataas ang probiotics. Yung yogurt, yung miso soup, yung kimchi. So, mga fermented foods, mga pickles. So, may mga pangontra yan sa H. Pylori gawa ng probiotics, mga good bacteria.
Meron din namang mga nabibili sa mga convenience store, sa mga healthy, mga drugstore, merong tinatawag na probiotics. So marami yan. Pag nag-search kayo, napakadaming klase ng mga kapsula na may probiotics. So I hope may nakuha naman kayong tip kay Doctor J. So kapag may tanong medical o may nararamdaman, lalo na ang sikmurang mahapdi na pabalik-balik, ang tanong ng bayan, what to do? Doctor J.